Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Hi mga kagapay! Welcome to Happy Bahay, Happy Buhay. Today, let's have a parenting session, Bong.
Yan.
Pag-usapan natin, di ba, tamang pagpapalaki ng mga bata. How can we glorify God through our parenting?
Interesting.
Yes, alam niyo po mga kaagapay, God wants us parents to raise a generation of children who love Him and hate evil. Yan naman po ang nais ng Panginoon, di ba? And bilang mga magulang, we are appointed to bless our children and turn their hearts to God. Sa atin po nagmumula yan.
Tama, Claire, no? Para sa mga kabataan ngayon, be a blessing in your generation and not a curse. Maging pagpapala po kayo ng inyong henerasyon in such a time as this. Kami po ni Claire, we pray that God will continue to raise Esthers and David in this new generation. At bilang mga magulang po, our relationship to our children is that of ambassadors and not owners. Napakalaking difference yan, honey, no?
Yes.
We are not the ultimate influence in their lives, but God is.
Ang ganda ng sinabi mo, honey, ano, na bilang magulang, hindi po natin pagmamay-ari ang ating mga anak.
Mm. Yan.
In-entrust lamang po sila sa atin and we have to be good stewards of our children. At yan naman po talaga ang role nating mga magulang sa ating mga anak.
Mm. Mm-hmm.
Kasi come to think of it, we cannot convict them. Hindi po natin sila kayang i-convict dahil trabaho po yan ng Holy Spirit.
Mm-hmm.
We cannot be there for them twenty-four seven na matututukan natin lahat ng ginagawa nila, ng sinasabi nila, o saan sila nagahang, di ba, na mga kaibigan, di ba?
Yes. Mm-hmm. Mm.
But the Holy Spirit would. We can't save them from all the dangers and be there for them every single moment.
Yes.
But God could. Kaya po napakahalaga na ipagkatiwala natin ang ating mga anak sa Panginoon.
Totoo, honey, no? Marami mga testimony ng mga magulang na protektahan yung kanilang mga anak o naprotektahan yung kanilang mga anak dahil sa masugid na panalangin ng kanilang mga magulang.
Yes. Yes.
And we can only pray for our children and faithfully teach them the Word of God and ask God to give them grace to become the parents He wants you to be.
And that is how we can glorify God through our parenting. Kapag natuto po tayo na isurrender sa Panginoon ang ating mga anak. Remember that parenting is simply calling your children to follow you as you follow Christ.
Yes, and we can always pray and intercede for our children. Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.